Ayun, uh, welcome muli sa ating uh, uh, video sa araw na ito. Ngayon ay dito ako sa Barangay uh, Mainit, Mabini, Batangas. At kung makikita nyo, napakaganda ng view sa aking likuran. Ngayon po ay maglalakbay na naman tayo sa ilalim ng karagatan at uh, gagawa na naman tayo ng mga kakaibang underwater uh, video. At muli nyo ako samahan sa mga kakaiba na namang uh, adventure natin sa ilalim ng dagat. Maghahanap tayo ngayon ng mga iba't ibang uh, klase ng sea creatures na siya nating i-share sa inyo mamaya. Muli, salamat po at uh, update ko kayo sa aking mga video.
At eri nga ho, ako ay palubog na sa ilalim ng dagat. Ang location pong ito ay sa Barangay Mainit, Mabini, Batangas. Ngayon makikita nyo yung mga pinong buhangin sa ilalim ng dagat. At habang lumalangoy ako, ayun, napansin ko yung aking kasama na sa unahan na. Dito nga pala ako dumaan sa Bubbles area. Ito yung lugar na makikita nyo ang napakaraming bula na nagmumula sa ilalim. Ito pong parting ito ay uh, may lugar na napakainit at may lugar din naman na walang coral. Bunga po ito ng uh, mga bubbles na nagmumula sa ilalim ng dagat. At itong mga bula na ito na nagmumula sa ilalim ay hindi naman po siya mainit. Medyo maligamgam lang, kaya gustong gusto kong dumadaan pagka sa tuwing ako'y nagdadive dito. At ayon po sa mga taga Phivolcs, ito palang Mabini Peninsula ay isang active volcano dati noong mga unang panahon. Kaya mayroon pong mga ganitong uh, bubbles activity. At sa pagpapatuloy nga pala ng aking pagdadive, nakita ko ring dalawang hipon. Ang tawag po din ay whip coral shrimp. Ito ay halos kasing laki lang ng butil ng bigas. Napakaliit kaya <laughs> hindi rin pwedeng kainin. Ito po ay uh, pang photography lang. Yun yung mga naghahanap ng mga pipicturan sa ala, ilalim ng dagat. Ito naman pong isang ito, ang tawag po din ay Dragon Nudibranch. Ito po ay common lang na makikita dito sa karagatan ng Mabini, Batangas. Ang katawan niya ay may mga mahahabang balahibo at may mahabang sungot sa unahan. Yun po yung kanyang tinatawag na rhinophore. Ayan, ito po ang pagkakakilanlan na nudibranch, ang isang species na makikita nyo ganito na may mahabang uh, sungot, mahabang antena sa unahan ng kanyang uh, ulo.
Ito naman pong kulay uh, pink na ito na bilog-bilog na pahugis parang itlog, ang tawag po dyan ay bubble coral. Ayan, yan po ay mayroong nakatirang hipon na napakaliit na transparent. Ang tawag po dyan ay bubble coral shrimp. Isa po siya sa laging target ng mga underwater photographers. Napaganda po ng kulay niya, medyo violet yung katawan niya. At itong hipon na ito, hindi po siya nakakain sapagkat sobrang liit lang po niya. Ito pong mga ganitong klaseng nilalang ay pang underwater photography lang. Dito naman sa kabilang bahagi, kung mapapansin po ninyo, may uh, sea urchin. Ang tawag po dito ay fire sea urchin. Ito pong klase ng sea urchin na ito ay pag natinik kayo ay sobrang sakit. Pero meron pong nakatira dyan. Ayan, may dalawang hipon na nakatira dyan sa ibabaw. At ang tawag po naman dyan sa hipon na yan ay Coleman shrimp. Isang klase po ng hipon na dyan mo lang matatagpuan sa mga fire sea urchin. Ito pong mga hipon na ito ay uh, hindi nga nakakain. At ang pagkain nila ay yung mga balahibo ng fire sea urchin. Kung papansin niyo, medyo kalbo na yung kanilang uh, tinitirahan dahil kinakain nila yung mga balahibo ng fire sea urchin. Ito po yung mga ganitong klaseng hipon ay laging hinahanap ng mga underwater photographers. At isa ito sa mga favorite subject nila sapagkat ito pong mga ganitong klaseng hipon ay seasonal. Hindi po niya, hindi po natin siya makikita buong taon. Habang nagdadive naman ako, nako, napansin ko rin aking kasama ay pinipicturan din yung aking pinipicturan. Si Brother Dennis, siya po ay isang sikat na underwater uh, photographer. Siya po ay champion sa world competition in terms of underwater photography. Pwede rin nyo siyang bisitahin o isubscribe ang kanyang uh, uh, Facebook para sa ganun ay maging updated kayo sa kanyang mga ginagawang underwater uh, photography, lalo na po ang mga sinilalabas niyang mga video, napakagaganda at siya po ay napakahusay na underwater videographer at underwater photography. At sa pagpapatuloy ko nga po ng dive, muli ako nakakita nitong maliit na hipon sa bandang Ilaya, itong whip coral shrimp. At ito ay medyo malaki po ng konti kumpara doon sa nakita ko kanina. Ayan. Yan pong mga ganyang hipon ay pag nailawan ninyo, Medyo uh, nai-stress dahil ayaw po nila ng mainit na ilaw. Habang nagdadive naman po ako, nakita ko naman na ring tatlong isdang ari. Ang tawag po din ay filefish. Ari ay parang sa tingin ko ay mayroong isang babae at dalawang lalaki. Parang gusto yatang mag-mate. Ay nung lumapit ako, ay medyo nabulabog. At ayun, umalis. Yung dalawa na lang ang magkasama. Kaya kukuhanan ko pa sana ng kukuhanan, kaya lang masyado na silang naistorbo. At ito naman po na isdang ito na parang may pakpak, kita nyo, parang nagkakaibot. Yun po ay naghahanap ng makakain niya. Kinakain niya yung mga maliliit na crabs, mga maliliit na crustacean, yan, iba't ibang klase ng hipon na nandun sa buhangin. Yun po yung pagkain nila. Kaya kung mapapansin nyo, yung kanyang uh, pakpak sa gawing unahan na ginagamit niyang parang kamay, ayan po yung kanyang ipinangkakaibot. Ang tawag po dito sa isdang ito ay Flying Gurnard. Kaya po siya tinawag na Flying Gurnard dahil meron siyang uh, uh, pakpak. Pero hindi naman po siya lumilipad. Lumalangoy lang po siya. Kaya lang, pag lumalangoy siya, ibinubuka niya yung kanyang pakpak. Ayan, kung mapapansin nyo, napakaganda po ng kanyang pakpak. Ito po ay adult na, itong nakita natin, itong Flying Gurnard. Ito po ay common na nakikita natin kapag ka nagdadive tayo sa iba't ibang lugar dito sa Mabini, Batangas. Hindi naman po siya rare, pero ibig sabihin, ito po mga ganitong klaseng nilalang ay pag nakita ninyo, nakakatuwa silang pagmasdan sapagkat yung kanilang behavior underwater ay napaka kakaiba sapagkat kung papansin ninyo, para siyang mayroong kamay. Yung dalawang uh, parang palikpik niya sa unahan ang ginagamit niyang pangkaibot. Sinundan ko nga siya ng sinundan at medyo na-stress yata. Ayun, kaya papunta na sa palalim ay hindi na ako nagpatuloy. Muli, salamat po sa inyong patuloy na panonood.